Sa kanya, di ba?
Tama, tama.
Kasi may sariling isip yan eh. May sariling isip, may sariling nararamdaman, may sariling gusto. Ah, it's, ah, for example, halimbawa, nagsasama na kayo, di ba? O, minsan, nabuboryong siya. O, di ba, maglibang-libang muna sa TikTok, something like that, di ba? Tapos makita mo na ng TikTok, nag-sales ka agad. Live pa more, mga ganun-ganon ba? Sus, ay, pagkatapos pag nag-away, wag na ka mag-live. Tara na, halina sa kwarto. Di ba? Sus Maria. Hindi, pangit kasi yun. Pangit kasi yun niya yung bawalan mo sa lahat ng bagay. Ano tingin mo doon sa partner mo, robot? Di ba? Kung gusto mo ba to? Di ba? Ano gusto mo? Patigasin lagi yung ano nun? Yung matigas nun lagi, ayaw mo din naman.
Kasi, ano sir, hindi niya kasi ako pinagbabawalan kasi, syempre daw, alam ko daw yung tama at mali.
Ay, Ray.
Syempre, ano daw, mahirap.
Wow. Ano, ano yan, Kuya Wheel of Fortune? Tama o mali?
<laughs>
Ganun. Ganun. Eh di totoo naman, dapat naman kasi talaga, di ba? Kasi pag once kasi na lagi nagbabawal, ganyan-ganyan, Sus Maria, masusupukit ka niyan ba? Alam mo yun?
Ikaw sir, pag ganyan, ano ba, magsiselos ka pag ano, pag yung, kunwari, yung asawa mo, okay lang sa'yo pag nagtitiktok.
Inutusan ko nga eh. Inutusan ko nga. Oo nga. Sabi, sabi ko naman kasi, ano niya, freedom niya yan. Hindi mo naman kailangan, Sus Maria.
Hmm.
Hayaan mo siyang ano ba, ano. Hi, Seyong. Hayaan mo siya mag-enjoy. Basta, shoutout po kay Seyong watching from German. Shoutout po, ma'am. Hello. Uh-oh. Hmm. Naku, English speaking pala to.
Okay.
I'm okay, ma'am.
Parang wala yatang umaakyat sa'yo na ano, sir.
Ha? Ikaw nga yung very brave na umakyat eh. Hi, Rose Sanchez. Ano ba? Yung parang, yung ugali mo, parang nasa, hi, Tricia. Parang naging ano ba? Parang yung ugali na rin ng partner mo. Matapang.
Where are you from?
Yes, I am from Philippines. I am here at Quezon City, Manila. Sabi ko, parang dudugo yung ta- ano ko dito ah. Oh. Maganda naman talaga kasi. Lalo na pag yung mga walang kwentang bagay tapos pinag-aawayan. Naiinis ako sa ganyan.
Pag, tulad nito, 'di ba, live, 'di ba, pag live, ibig sabihin, anyone pwedeng umakyat sa live. Tama?
Mm.
'Di ba? Nagla-live tayo. The purpose of this live is to entertain your viewers, 'di ba? To gain more followers, to gain more viewers, to entertain sa viewers, 'di ba? Yes, ma'am, sa iyong I'm here at Manila. 'Di ba? So, ay may nag-akyat sa'yo na, kasalanan mo bang may magandang umakyat sa'yo? Pugi kamay naman yan.
Sir, buti yung asawa mo sa
Ay.